Dumistansya si Vice President Jejomar Binay sa ipinupukol na isyu ng residency at citizenship ng ilang taga-una kay Senador Grace Poe. Balitang hatid ni Ivan Mayrina.
Gusto ko nga, alam nyo, sa totoo lang, bakit kayo natatakot sa akin? Kung sinabi man kayong hindi kayo natatakot sa akin, hindi po itong kilos ng hindi na nababantaan.
Ito ang tanong ni Senadora Grace Poe sa United Nationalist Alliance.
Taglay ko po ang katotohanan, hindi po ako nagtatago sa inyo. Kaya nga po hindi ko po kinakailangan magtago sa likod ng isang tagapagsalita.
Si Vice President Jejomar Binay nagsalita na pero hugas kamay sa issue.
Sinabi sa akin ni Toby yan. Sabi ko sa kanya, Toby, huwag ka nang makialam dyan. Pabayaan mo na lang iba magsabi niyan. So, kagabi, nagulat ako <laughs> nung may nagsabi sa akin, sinabi ni Toby ganito, ganito.
Pero sabi ng isa sa tagapagsalita ni Binay, mahalagang usapin ang citizenship. Wala rin daw kinalaman ito sa pagpirma ni Poe sa rekomendasyong sampahan ng reklamong plunder si Binay.
I hope it will not be viewed as a retaliation. Kasi that's really not an issue. Ano? That is a legal matter that has to be clarified by Senator Poe. Kasi it will be unfair to the Filipino people if you present yourself as a candidate but you're not qualified.
At sa tanong ni Poe kung natatakot ba sila, hindi raw, sabi ng una.
Na rin sa inyo, sapagkat ngayon,
Katunayan, matapos maulat sa media ang posible nitong senatorial lineup kung saan kabilang si Manny Pacquiao, inilabas naman nila ngayon ang mga pinagpipiliang maging running mate. Kabilang si Batangas Governor Vilma Santos Recto at ang negosyanteng si Manny Pangilinan. Si Davao City Mayor Rodrigo Duterte naman daw itinutulak ni Manila Mayor Joseph Estrada na kaalyado niya sa una. Pero si Erap na presidential running mate ni Binay noong 2010 elections at pinaniniwalaan nakatulong sa pagkapanalo niya sa pagka-vice presidente. Ayaw pa rin siyang ibigay sa kanya agad-agad ang suporta para sa 2016. Malaking tanong tuloy kung gagayahin niya si dating Pangulong Cory Aquino na hindi kaalyado inendorso noong 1992 elections. Pinili niya si Nooy Defense Secretary Fidel Ramos, kahit si House Speaker Ramon Mitra ang pinili ng mga kaalyansa niya sa laban ng Demokratikong Pilipino na standard bearer. Ivan Mayrina, GMA News.